Hello mga suki at welcome na naman kayo dito sa aking panibagong video. So this video was taken last August pa, nung nanganak yung aking inahin. So pang three days ito ngayon mula nang nanganak siya. So unfortunately, late upload na sad ni mga suki kay grabing busy inyong tindera. Daghan og gitrabaho, daghan gitahi, no. Kay opening na sa school, so daghan ang uh, order sa food sack. So medyo na busy ko, so na late na nako ni siya edit. So na ako'y lakaw aning adlaw mga suki. This is August four. Nag-inject ako ng iron aking mga piglets. So before ako mag an, maglakaw, na ako'y lakaw, no, um, birthday sa akong pag-umangkon. So I was invited. So ako lang niadto, wala lang nako dad ang mga bata kay wala mi sakyanan and wala po'y mahabilin diri sa uh, among balay. So walay trangka among balay. So ang mga hayop, uh, walay magatiman, magpainom sa mga dogs, sa pigs. So bilin lang sa sila diri. So akong gikuyog akong kamagwangan ani kay magkuha siya siyang bike kay nahabilin man dito sa Talisay. Gumagkuha niya, uli ra pod siya dayon kay siya may mo pakaon sa mga uh, baboy og sa mga iro samtang wala pa ko maabot. So kani nag-inject ko anig iron one milliliter per piglet. So any iron injectable nga available kayo para pang piglets ay pwede nyong gamitin. So one milliliter per piglet po. So twelve piglets ni sila tanan, pero namatyag isa kay nadatugan ni Mama Pig. So eleven piglets na lang sila. So di jud malikayan no nga naay madatugan, di na to mabantayan twenty-four seven ang atong mga uh, binuhi kay kinahanglan sad biya ta mopahuway, kinahanglan sad ta matulog. So si Mama Pig kay wala niya nabantayan nga nadatugan na di ay niya ang iyahang baktin, mautong namatay kay napiit. So possible kadlawon to nahitabo kay pagbuntag naman ana sayo nga manglimpyo nako, diha naman ako nakita nga nanay isa nga baktin nga nayataps na kay nadatugan. So di na jud nato na malikayan bisag nakaparuwing pen pang atuang mga uh, anay sa atong mga inahin, bisa kahit na nakaparuwing pen ay hindi maiiwasan talaga na meron pa rin may maiipit nga uh, biik. So madatugan ang mga baktin ba kay kani mga baktin hilig po ni sila nga mutapad sa ilang inahan labo nag uh, uh, human nagtutoy. So siguro ni barog ang inahan nga wala kabantay ang baktin niya, ni higdag kalit ang inahan. So wala na kini ni barog og balik.
Kay syempre luya pa man na kay three days pa man na sila. So mao na ni sila, human na kog inject ani nila and I'm go- ready to guli-guli na kay moadto na ko sa akong lakaw. So akong attire ganina kay pangligo na to siya kay diretso naman to siya, mga suki. Kung mag-inject kay mabaho man jud ta ana kay magunit pa sa atong mga vaccine. Kung mag-inject kay diretso na. So mao na ni nagsakay na mig bus kuyog akong eldest son kay magkuha ni siya sa iyang bisikleta nga nahabilin sa Talisay atong bakasyon. Kay ni bakasyon man ni sila sa Talisay atong bakasyon niya kay nagbike-bike man ni siya niya wa naman mosugot ang amahan na magbike padung pauli. So mao na ni siya ang ganap no, naabot na ko diri sa Naga kung diin nagpuyo ang akong uh, igsuon. So birthday ni sa akong pag-umangkon. So daghan-daghan po siya bisita ug daghan po siya hikay malamian mga pagkaon. Og dungan kini sa uh, bunyag pod sa akong isa ka pag-umangkon sa igsuon ani. So ang kamagwangan ng birthday diyan ang kamanghuran gibunyagan. So bunyag ni, so wala ko kaabot sa uh, sa bunyag. Didto ko sa simbahan pero wala ko kaabot, nahuman na sila. Kay tungod lagi nag daghan pa tag mga ganap diri, nag-inject pa ta sa baboy niya, nagbiyahe pa. So two hours drive man gud amo gikan sa ilaha kay naa mi sa probinsya. So diri na ta sa Lafang nakaabot. Adlawng Domingo ni siya, mga suki. So akong bana ani is pauli pod sa amoa sa Barili. So naghuwat na lang ko ani niya nga moabot. Wa, wa na nako siya na-videohan kay may, nalobat akong cellphone ani nga time pag-abot niya kay late naman siya naabot. Pero dara ang gibunyagan and dara ang birthday si Lawrence Justin. Si akong pagumangkon is soccer player ni siya. So nani siya nakapil na ni siya mga tournament. So ma kapila na ni siya naka-apil og mga tournaments sa football diri sa Naga. O naabot na pod ni sila sa laing lugar. So dara ang ganap namo diri. Lamian kayo mga pagkaon no. Nindot kayo ning kanang imbitaron tag Lafang ba. Kay lami kayong mga pagkaon. So daghang salamat jud sa grasya. Ginoo naghatag kanunay sa among pamilya kay nakahikay pa gyud in town sa mga birthday. Og salamat sa Ginoo sa maayong panglawas sa kanunay nagihatag kay kaning akong pag-umangkon is very active in sports. So dili biya lalim ang football, dagan-dagan, patid-patid. Grabe ang uh, energetic.
And then, paghuman og lafang, nanaka na mi ani sa taas. So mga ang mga mommies ani nga mga visitors like me na niari sa taas kay na, nagkuan sa mga kiddos, no? So akong manghod and uh, ilang mga friends na diri sa taas. So nag-enjoy enjoy mi diri sa taas, nagchika-chika, gamay-gamay. So unsa pa man gichikahan dinha. So about life, about uh, mga pag-agi sa pagpanganak and whatever. So nagchika-chika mi diri. So mao na, diri lang taman sa ang atong video karon kay mag-edit na sa pud ko sa sunod nga video. So daghang salamat sa pagtan-aw ug amping mong tanan mga suki. So ayaw mo kalimot og subscribe and like sa atong Facebook page.